Ayun, ibabahagi ko lang sa inyo yung aking isang page. Samahan niyo ako kung paano magbura ng page. Kasi itong laging nangyayari sa aking page. Samahan niyo ako kung paano magbura.
3, 2, 1.
Buksan natin yung ating Facebook. Punta tayo sa profile natin. Buksan natin yung ating page. Ayun, buksan yung ating page and then hanapin mo yung tatlong dots sa baba. Ayan po. Yun. Pwede mo yun. Pwede rin sa taas. Yung setting, pwede rin yun. Yun. Ayan. Pindutin mo yung page mo. Lumabas yung page mo. Pag nabuksan mo yung page mo, scroll down ka. Okay, scroll down. Hanapin mo yung access and control. At mamimili ka sa dalawa, deactivate page at yung isa ay delete page. So mamimili ka na lang kung alin dyan. Yung pinili ko, delete page. Continue. Ang continue uli. Lagay ka ng password mo. Tapos ang password mo, continue uli. Continue uli. Yan, delete na yung page mo. Yan, delete. Tapos, yun, delete, automatic delete na yun. So, balik ka na ng iyong profile. Maraming salamat, mga ka-reels. Follow and share.